Sunshine Dizon, hindi issue ang billing sa bagong pelikula. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Walang problema kay Sunshine Dizon kung maliit man ang pangalan niya sa billing ng kanilang pelikulang Sunny. Nasa ibaba kasi ni Navina Morales at Angelo De Leon ang pangalan ng aktres, at bagamat nasa ibaba ng pangalan nito sina Heaven Peralejo at Bea Binene, magkakapareho naman ang laki ng kanilang mga pangalan. Ayon kay Sunshine, matagal na siya sa industriya kaya't hindi na umano issue sa kanya ang billing. Sinabi pa ng aktres na hanggat alam niyang ginawa niya ng maayos ang kanyang trabaho at magandang istorya ng kanyang role, okay na okay na raw iyon sa kanya. Masyado umano mababaw ang isyu ng billing at hindi dapat ginagawang isyu. Inamin naman ito na hindi pa niya nakikita ang poster ng kanilang pelikula, pero mag forty-one years old na raw siya at ang mga maliliit na bagay umano tulad ng billing ay ayaw na niyang bigyan pa ng pansin. At yan aking balitang showbiz para sa Himpilang May Todong Lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.